Kaya to, kilalanin na natin ang dalawang team sa maglalaban. First, the premier comedy improv game show na napanood po natin mula 2003 hanggang 2008. Ito na po ang Nuts Entertainment! At ito na, sila mismo magpapakilala sa kanila sarili.
Hello, I'm Popsicle. Napapanood niyo ako sa Balakubak. Balita at Kwentong Bakla. Buti pa kayo na lang magpakilala sa sarili. Ang lalaki niyo na, ang tatanda. <laughs> Sige, magpakilala kayo.
Ay, nako, maraming salamat, Mother. Ako si Belly, very beautiful, very sexy, at very yummy.
Dati, dati.
Ano ka, Belly? Ay, ikaw naman. Ay, ako naman si Cookie. Tatlo kaming Cookie sa pamilya namin. Cookie ako, Cookie ang ina niya, Cookie... Ay, tama, tama na, tama na. Cookie ang nanay niya.
Ay, ito. Ako na magpapakilala. Kasi baka hindi niyo na natatandaan.
Ay, ano?
Siya po ang ano ngayon, sikat na P-pop.
Ay! Ay, P-pop ko yan!
P-pop yan.
Kilala ko, kilala ko. Bini? Bini?
Ay, hindi Bini.
Ano?
Buni. Tingnan niyo, ang daming buni sa katawan.
Kaya pala magaspang.
Nakakamiss mo talaga yung Nuts Entertainment. Kaya dahil sobrang namimiss natin, para ma-reminisce natin, ito may throwback video tayo.
Ay, meron.
Ng Nuts Entertainment. Guys, panoorin natin ito.
Kasi ni Lucy ay siya mag-isa ang mag-guest dito.
Yeah.
Hindi niya alam na sasamahan siya ng mahal niya sa buhay.
Yeah.
Sino kaya yun? Kaya, teka muna.
Tatay, sino pa? Isa lang naman yun.
Hindi, pwedeng nanay, tatay.
Close eyes. Close eyes.
Close eyes.
Yes, please, Okay, ayan na, nakapikit na.
Siyempre, kasi surprise. Close na, close. Close na.
Okay.
Okay, open.
Open.
Open. Open.
Goma.
Goma.
Hindi kita nakilala, honey.
Wow, grabe naman. Kaya maraming salamat kay Popsicle at good luck sa Nuts Entertainment. Makikilala na natin ngayon ang kalaban nila na magre-reunion din from the youth-oriented Kapuso Show na sinubaybayan ng mga kabataan mula 1999 hanggang 2004, ang Click!
Yeah!
Led by MMFF and the FAMAS Best Child Actor para sa pelikulang Saranggola with Ricky Davao, Lester Llansang.
Click, click, click!
Lester, good to see you again.
Yes, hello po, sir.
Kamusta, Lester?
Ayun, may kulay na buhok. Sasali na ako sa kanila eh.
Ayan, talaga.
Yes, syempre, papakilala ko na ang former female vocalist ng bandang Hotdog. Hotdog! Walang iba kundi si Yeah.
Miles!
Go, Miles!
Ayan, at syempre, ang dating babasagin, ngayon ang babasag na ngayon, <laughs> si Crystal na...
Crystal Moreno, hello po.
Yeah! Kalab team ko siya sa Click. Siya yung kalab team ko sa Click, ayan.
Yeah.
At ito naman si Mikel, eh, ano na ngayon, ganap na magpapanday. Yes, blacksmith.
Magpapanday.
Blacksmith.
Yes, yes. Mga furniture.
Yeah!
Yes, Miguel. Kaya for now, good luck sa inyo. Good luck Team Click and good luck Team Nuts Entertainment. Here we go. Nag-aantay na po ang 200,000 pesos. Kaya umpisa na natin, Popsicle, Lester, let's play round one. <laughs> Good luck. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. Top 6 answers are on the board. Ito, bagong gupit ang isang tao. Ano kaya ang madalas sabihin ng kanyang mga kabarkada? Lester.
Bagong tasa.
Oh, uy, bagong tasa. Nandiyan ba yan? Survey says. Okay. Popsicle, pwede ba yung top answer? Bagong gupit yung isang tao. Ano madalas sabihin ng mga kabarkada niya?
Buhay pa ba?
<laughs> Buhay mo ba yung gumupit? <laughs> Di ba? Sinasabi pa ba ngayon yan?
Yan, sinasabi pa, oo.
Eh, madalas talagang marinig yun dati. Buhay pa ba? Ayun. Pero mas mataas, Lester, pass or play? Play?
Play, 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 play.
Alright, let's go, Lester. Team Click. Miles? Okay, so bagong gupit ang isang tao, anong madalas sabihin ng kanyang mga kabarkada?
Gwapo mo, ah.
Ayan.
Ah, gwapo.
Parang, nandyan ba ang gwapo mo, ha? Uy, ba't kaya? Cristel, bagong gupit ang isang tao, madalas sabihin ng kanyang mga kabarkada.
Broken-hearted ka, no?
Oo, oh, tama yung ganon. Pag nagbabago ng hairstyle.
Yes.
Broken-hearted ka ba? Wala. Mikel, bagong gupit ang isang tao, madalas sabihin ng kanyang mga kabarkada.
May sakit ka ba?
May sakit ka ba? Usually, kasi di ba parang kapag nagki-chemotherapy, di ba kailangan talagang kalbuhin.
Minsan, minsan talaga.
Minsan talagang kinakalbo na. May sakit ka ba? Wala. Ay, PJ, may kaibigan ka bang bagong gupit?
Bagay sa'yo.
Ano sinabi mo sa kanya na huling bagong gupit siya?
Bagay sa'yo, te.
<laughs> Bagay sa'yo, te. Cookie!
Bagong pungos ka!
Bagong pungos? Dele?
Birthday mo.
Oy, birthday! Ito na lang. Okay. Bagong gupit ang isang tao, anong madalas sabihin ng kanyang mga kabarkada?
Bagay.
Bagay. Bagay mo, sabi ni Popsicle. Nandyan ba ang bagay?
Ha, meron pa tayong tatlo na hindi nakukuha.
Galing mo!
Everybody, number 6, please. Magkano? Magkano? Number 5. O, di ba? Uy, gagong gupit ah. Number 4. Saan ka nagpagupit? Kaya ito po, score ng round 1, Nuts Entertainment may 79 points. Habang wala pang puntos ang Click. Ako, babawi na lang guys tayo sa susunod na round.